Ayan, ang aming lunch for today's video. Nabili ginamos.
Palit gawas.
Ginamos with bulinaw. Ang aming paniud to. Pinili ko yun kay Manny Bumbum. Nagpalit mo ginamos eh?
Palit pa.
Wala ko hindi eh. Tapos, mangunguha ako nito mga bulaklak nito guys. Oh. Kita niyo ang bulaklak na to. May pink, may may violet or light pink ba yun? Tas yellow, orange, pink, ayan. Kukunin ko yun kasi lalagay ko dun sa fish pond. Kukuha ko ng maraming ganyan. And nag-impake na po pala kami guys for today's video. Para sa aming Sinulog trip. And thank you so much Maring Doms for this Steve Madden uh, collection. And bit-bit ko pala yung aking Labubu. Ito po yung una na tagi-isa kami ni Kano. So ito yung susuot dadalhin ko kasi wala kaming unan doon sa tutuluyan namin. And this from Jack de la Serna, ang ating Miss Gay Quiapo second runner-up. Second runner-up ba siya first? Si Jack de la Serna. Ayan, bigay nila. Ay, binili ko pala. Tapos ito yung lagayin ko. Diyan ko lalagay mga iPads ko and bags ko. And then vape and everything. And ito pa pa yung mga dress namin na susuotin. And nagluluto si Ma'am si Ginang. What's that, bitch?
Pork steak.
Ha?
Pork steak.
Pork steak. Ba't walang steak?
Wait lang, ah, naghahanap. Stick yata hinahanap mo eh.
<laughs> Pork steak with my request, maraming white onion.
Wala yun.
Because I love white onion. Ay, nagluto pala ako kay Chuchay ng breast chicken. Chicken breast. Ano ba talaga?
Masyado nang, masyado nang mabigat si ano. <laughs>
Jaras Apparel. Ayan, Jaras Apparel para sa aming mga outfit. Anong size mo daw?
Sa,
Sa utin ni mo.
uy, siyempre iba naman.
Anong size ng ano mo?
Damit. two X L.
X, do, double X L kay Mami si G. Ayan ang ating chicken breast para kay Chuchay.
two X L na lalaki, tay.
Luto na to. Magpapalamig lang tayo. Ah, nag, nagpatuyo rin pala kami ng mga ano namin guys. Tag nito. Pinatuyo namin. Ha? Double R U S S. Ayan po. Si Inday nag-ano ng mga t-shirt namin for Sinulog. Jaras Apparel, thank you so much. And dito naman tayo. Ala, alam mo, isang hanginan lang talaga, madumi na naman. Oh, walis lang namin. Ito yung aming mga kumot na dadalhin kasi nga, yung titira namin is pod lang siya. It's like studio type. So, dalawang kama lang siya, iwalo kami. So, ngayon, um, wala kami mga extra kumot and unan. So, nagdala kami. Ito yung kay Britney, blue sa kanya. Akin naman is brown pero ano siya, jacket siya. Pero same lang sila ng halos ng tela.
Dinaunihan namin. And ito nga pala guys. Ang kainday naman is jacket naman siya na green. Ito rin yung kumot niya na pink. At namili na rin kami ng mga Bioflu, ng mga medicine kit namin and everything. So, maglalagay na rin kami ito. Kukunin ko yung iba dito, puputulin ko, so ilalagay ko dun sa fish pond. Ilalagay na rin namin yung mga tira-tirang mga ano, mga chervanes. So guys, kakain na rin kami pag naluto yung ating um, pork steak na luto ni Ma'am C G. Andun na pala si Chinito sa Cebu at si Kano naman ay kasabay namin bukas para sa aming biyahe. Yee! See you dyan sa may Guadalupe, ang Fresh Catch Seafood and Bar and Restaurant. Basta, only seafood siya and mayroon din siyang billiard. So, magkita-kits tayo dyan. Hosted by Ma'am C G. Kasama ko po ang Social Climbers, si um, Bakang, si Inday and si Jigjag. At syempre ang aking boys of my life, si Ambisyoso Kano at si Chinito. I'll see you there. Tara! Balik na tayo doon kasi kakain na tayo pag naluto na. Ayan, luto ng saging at meron rin tayong pork steak, partner. Walang ginamos, nagluluto sila ni Bimbo pero di na ako makaantay kasi bumili pa sila. So let's eat, guys.
Nga ni dapat man ito. Kaya na rin snack.
Share din ni Jaros dai. Dai.
Ang ganda ng kamera mo, Ting.
Share.
Ayan, I saw it. Kain na tayo ng saging. Pampagahi sa utin. Aga, init ako eh.
Ano na dihaon?
Ano nagyaon?
Ano? Nara sa Mami, ito ah.
Let's eat saging. Ah! Thank you, Manay Bumbum.
E J Tamski. Mamisita ko diya sa Hinaguan. Magdala ko og pizza.
Mm.
Mag-date mi ni Bating. Pwede?
Hala.
Pwedeng pwede.
Pwede, pwede.
Mag-date mo.
Ito na eh.
Anak-anak mo, lahat gawin mo.
Followers.
Wag lang pizza dalhin mo.
Uy, guys.
Mahilig,
Mahalang.
mahilig si Bating sa ano ba? Spaghetti ng Jollibee, yung tray na gano'n, tsaka yung bucket chicken. <laughs> Yun naman.
Isang packet lang.
Mm.
Isang packet ng chicken.
Umorder pa sila ng, ay, nag, bumili pa sila ng ginamos, tapos magluluto pa.
Kung pupunta ka rito, E J, mamamanhikan ka. Sigurado mo na dito kami lahat.
Taga saan yan siya?
Ano?
Nasaan ka, E J?
See you sa Sinulog.
Kain.
Lami da parisan sa ginamos. Pag-iparisan ng ginamos, guys. Wa na. Impas na dayon. Ang ganda ng cutex ko, no? Sa camera. Ang ganda ng camera mo, Tim. Ang vlog talaga. Apagandang bata naman. <laughs> Ano na, Belen? <laughs> Ate Negis watching. Hello, Kagawad. Kagawad o konsehal, isa lang.
Nasa Canada siya. Konsehal, konsehal kasi councilor sa amin.
Kasihan.
Tagalog.
Nagkagawin man siya sa ila.
Ang kaya nga.
Kaya ang napagandang, ang may pinakamabalasaki, mabalasik na mukha sa showbiz. Kasi wala na si Chocolate, wala na rin si Didong.
Ano parental size dito dito?
Ay sa ba, ay sa magpapangit ng mga nakinukuha, no? <laughs> Kakatakot eh.
Sige na mo kaisgutan dito, ganina ra.
Ha?
Okay.
Wala ko sila manggit ka ganina.
Ano ka bang?
Ikaw mo siguro ko noon.
Ay katong, oh, ganina ba?
Okay, ingon.
Itong sandal.
Kaya ingon. Ko ang ang sandal sabi na nandun na iwan kina Didong daw.
Ang gano'n, kaisgutan.
Ay, Ate Estrella Yambao. Ang aking top one.
Sige, gakuan na. <laughs> Scoring sa kuan.
Agban ya?
Follower.
Siya yung araw-araw nagsisend sa akin ng follower na ano, counting update.
Ah, ano siya? Taga-audit.
Maanghang sana to eh. Para matapos ang laban. Pag maanghang kasi matapos ka. Ikaw, kuan for be. Kanang
Naitilig mo.
dili ka ng kuan.
Atong Carolina.
Carolina Reaper. Kasi pag dito maanghang, di ako matatapos dito eh. Yung mapa, mapapa-stop ka na lang dahil sa anghang. Hmm. Ito sobrang anghang nito, guys. Ayan na. Nakatry na ba kayo nito, guys? Grabe ang anghang talaga nito, no? Carolina Reaper.
Ma-upload gid imong kuan. Imong Almoranas. Hi, Ate Jenkel of Marites International. Happy birthday, Ate Bella Vasquez. Oh.
Hi, Ate Jinkel.
Percy, Delicious Vlog. Mm.
Okay, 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 okay.
Kana mag kana mag-diet-diet bitaw ta unya. Magyapon ang sudan. Ganito din. Saging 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 pakunuhay pero karne man to. Mm.
Kain.
Christine De La Peña, thank you so much sa one thousand stars. Hello. Hi, Ate Christine De La Peña. Parang ngayon ko lang siya nakita.
Ano siya nabugnog?
Panghataw og saging, sabi ni Ar Maria ko. Dangs de la Cruz. Binili ko tong saging na to, guys. Ala. Alam niyo ba, bili ko saging na to, guys? Dalawang bulig.
Mga nagkaba.
Hulaan niyo kung magkano ang bili ko sa saging na to. Dalawang bulig siya.
five hundred.
Hartley Lynn, thank you sa one hundred stars.
Hmm?
Thousand.
Alam mo ba ang saging?
Nida Espadas, Espadasini.
Sige naman baligya ilang manok sa una na pagkakasagingan.
Ang.
Saging.
Sige lang.
one fifty ang bulig sa una.
Ang saka ang.
Wala ba sila? Sabi sila R M.
You are good. I love you. Christine De La Pena, thank you.
Hmm.
Ate Saori Omega, Ohio.
Ang ganito nila.
Hmm.
Lah, kailan saging na ko? one, two, three, four. four na ang saging ko nakain ko. Ah, may ginamos, pero kamulo pa sa luto. Tsaka ayaw ko ng ginamos kasi pag ginamos, ang dami kong kakain. Ganon din pala.
Ang mo sang no. Manubo ang
Bawal sa mukha ko kasi.
Ang kinis mo naman ng mukha ko. eight hundred guro duha ka bulig. Sabi ni Inday, sabi ko, five hundred, sabi ni Inday, ha? Tapos, binigyan ko na, ay! Flor Holstrom! Thank you sa one thousand sa... Ma, kasi nga Flor to.
Ano lang?
Bago lagi mo mga kuan start.
Mga bago lagi sila mga star sender. Hello po, Ma'am Flor. Ang bilis mabawi ko yung ano, ginastos ko na saging. Actually, sabi ko, sabi niya, pambili daw ng gatas sa bigas. Sabi ko, sige, eight hundred. Sabi niya, ha? Sure ba? Ay, pamasko na yan, yes, salamat. Eh, wala naman kaming barya. Ginawa ko one thousand. Tuwang-tuwa naman siya. Alam niyo ba yung lalaki nagbebenta na yun? Nakatira sa bahay yun. Sa bahay kasi namin dati, parang ganito din ako sa mama. Laging marami nakakatira sa bahay.
Ah! Huh?
So, ang bilis ng... Si Kanot na matawag. Naka-live ako.
Wala na.
Oo. Ulitin mo nga.
Yan ang sa likod mo. Impake na ba daw mo?
Ah!
Brian Roy, Tagaraw.
Nak- naka-live ko, yawa ka nga naman.
Ay. Sabi to yun ta na.
Unsa man?
Nag-live ka
Nga, utang man na sa kwarta.
Gani, na, na, kuhan ko. Sa
Dili ko magpautang sa imo, kadili ka ga-reply unsa nga ko. Ah! Ah! Thank you sa two thousand five hundred stars.
Kisa na, Tilma? Ma'am Flor.
Ma'am Dili, Ma'am Christine de la Peña. Alo, kinsa naman si Ma'am Christine de la Peña oy?
Mga bago.
Sabi, ah, unsa man?
need lang ako ba kay wala ko biya ta na wala ko mabilin diri ba. Wala ko maka
Ngano nagpahimo imong kag bar unya, wa man ka kwarta.
wala ko na kuhanan sa akong ate.
Naka-live ra ba ko unsa man ni prank ni dili? <laughs> Ay imong ate din kinsa naghimo anang bar di ay imong ate?
Kuan na. Kami duwa.
Or naglulo ka imong gisend sa followers para mga kwarta ka?
Nawa.
Basin lang naramay nagsulti sa ako, nagsend ka skandal.
Kaya ay ba?
Nagsend daw ka kay Bating.
Hoy! <laughs>
Ay sa pila di ay?
thirty cash.
Yawa thirty thousand?
Yung bako.
Ah.
Unsa may akong garantor ana?
Yung itlog.
Kuan ko galingon sabat.
Lah.
Hoy, libre ra ka sa una kakaon nako.
Visit ka. Kwintas. Motor unsa man?
Kwintas daw. Ay sa ba imo na utangon na bayaran na nimo? Kano saan bayaran?
Sa Domingo.
Aw, abi na akong imong kuan.
Basa man na sa akong bank so dito din.
Sa apa mata na sa Sinulog.
Abi nagluluang ko nimo.
<laughs>
Karon nimo kuhaon?
Ko ikon. Magpalit ko material ang daan kay para paglakaw ko.
Withdraw na lang, oh.
Pila yung kwarta sa imo ha?
Wala na ko yung naon ba.
ninety. nineteen na lang.
Asa di ka kapalit og materyales dito na lang din nimo kuhaon. O cash mo kinahanglan o kanang materyales.
O dito bitaw ko kakuha sa applyer.
Gani unsa nang thirty mil imong kuhaon, imo ipalit o imo ihatag sa imong mama?
Ihatag na ko kuman sa kamama gamay ra man ang materialis nga palitonon ako.
Ah, asa mag-withdraw lang sa ami kay na may cash, na may cash na mo danin. Pila yung cash mo dalay?
nineteen. Wala man sa kuha. Ako man gitaguan.
Nasa ko ah. Gitago ni Inday mo gud akong cash, yawa kayo.
Naman naman pud kay cash diri pero kuan naman ni fourteen.
Gitaguan man na ako iya kwarta kay para dili magasto.
Wala mo gud.
Ako mo kay nagbuot.
<laughs>
Ha?
Bitaw.
Isend sa oten nimo be.
Sige, pag pinaras liyo ah. Naka-live di ka.
Na
Shout out ko diya.
Naka-live ko guys. I-send mo naman yung G C kasi kailangan na namin ng size ng t-shirt mo.
Large siya.
Kuan medium.
Medium siya kasi nagdagko ka mo niwang sa medium siya, i-send to medium. Sige nga. Ano lang unya.
Unsa
Ah! Oh my God! Thank you, Christine de la Peña. Thank you, ma'am.
Mami Christine, thank you. Mag-live ko later, Mami.
Ay, ma'am, i-Gcash na lang na ma'am B kay maadto man gumig Cebu, di na ako makuha diretso. <laughs> Unsa man?
Mami, mag-live ko niya, ah, Inday Katok.
sa oras na ko? Anahon?
Wala mag-withdraw pa sa Inday. Ay, ana na lang sa inyo ha.
Kasi anak.
Ma mag-withdraw sa Inday, di man sa inyo kay mag-vlog me.
Mo na mi karon. Okay ra?
Ay, nakay nakay bisita no.
Nakibisita.
Wala man.
Kay murag nagduduha kag istorya.
Di ba mag-joyride kami ba magatod mag-withdraw sa Inday, joyride mi video mi kay pag ten minutes ba.
Dato ko ko apply ko.
Wa may labot sa wala ka mo adto lang mi dadto. Unsa ka rasa madto?
Naram nila.
Ay sa ba kanang naa ka kay hatag namang kwarta lisod pod.
Muka ni sa Unsa man ni oras mo ni nag-live mo ka ba?
Nagkaon pa man gud mi unya pa man gud hapon kay mag-withdraw man si Inday. Unya na unsa ka oras mo nada sa inyo ha?
Naram ko diri sa balay. Wala ko karon bato og apply.
Ginoo. Dalo na nimong kwarta, di pa nimo dalo ng kwarta.
Dalo na ako.
Nay.
Ah, ayun na.
Ay, nay kwarta sa Inday din eh, twenty thousand.
Ayun ako, ano ko ah. Mag-withdraw na lang kag thirty.
Ay nay, nay twenty niya diya.
Kay makalimot lang.
Nay kwarta na mo din eh, twenty. Kanina lang mo yato dya karon before ka mato playa.
O sige.
O sige, mag-live sa ako, maglulo sa ako.
Mag-withdraw na lang day kay dili ka ka-withdraw ugma.
Ah, sige. Pag-chat lang, kumana mo.
Na.
Balik gila mo sa ko, wa way way kuwan ba?
Wa maka-upload sa vlog, busy ba nimo?
Ayo. Pana.
Piring gwapo pug ka. Sige na eh.
Yeah.
Bye-bye na. Love you. Jawa gipatyan ko. Yan isang i-post din na nga nag I love you kung wala gitubag.